Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipatutupad ng gobyerno ang isang whole-of-nation approach para matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong gustong lumikas mula sa bakbakan ng Israel at Hamas. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar na handa ang AFP sakaling magsagawa ng evacuation operation. Ayon kay Aguilar, nakahanda ang isang C-130 at dalawang C-295 transport plane bilang sasakyan ng mga ililikas na Pinoy. Itinalaga naman ang Adana Airport sa Turkey bilang pansamantalang safe haven. Isasagawa ng AFP ang paglikas sa mga Pinoy batay sa rekomendasyon ng iba pang otoridad. Ayon naman kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, wala pang Pinoy na humihingi ng repatriation sa Israel, habang 70 na mula sa Gaza ang gusto nang makauwi. Kabilang sa mga ito ay mga Pilipinong nakapangasawa ng mga Palestinian. Sinabi ni De Vega na nagsasagawa sila ng diplomatikong paraan para mapayagan ng mga Pilipino at kanilang mga pamilya na makatawid sa mga saradong border.
We haven't repatriated them yet because, as I said yesterday po, well, naka-blockade ang Gaza, tsaka pati yung kanilang borders, both to Israel and to Egypt. So now it's a diplomatic approach. We are using diplomacy along with other countries in order to have the borders open so that we could have yung mga kababayan natin, so we could have our countrymen and women go through the border. And kung kailangan ng evacuation, well, nandyan, kung hindi commercial flights, the AFP, as announced, will be able to fly them home. If they pass through Egypt border, if they're able to pass through Egypt border, our embassy in Cairo will fly them home on commercial flights.
Makikipag-usap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa asawa ng isa sa mga Pilipinong nasawi sa gitna ng bakbakan ng Israel at Hamas. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Jr. na nais ng Pangulo na personal na maipaabot ang kanyang pakikiramay at mag-alok ng tulong mula sa gobyerno. Bago ito, nakausap ni Laylo sa telepono ang asawa ng biktimang Pinoy at nangako ng tulong mula sa embahada. Kinilala ang dalawang Pinoy bilang isang 36 anyos na babaeng taga-Pangasinan na nagtrabaho ng 6 na taon sa Israel at isang 42 anyos na lalaki mula sa Pampanga. Dagdag ni Laylo, hindi papangalanan ng mga biktima sang-ayon na rin sa kahilingan ng kanilang mga pamilya. Sa huling tala ng embahada, maliban sa dalawang Pinoy na nasawi, isa ang kumpirmadong nasaktan, tatlo ang nawawala at 26 ang nailigtas ng mga otoridad. Hindi naman nagrekomenda ng repatriation ng embahada sa ngayon dahil maliban sa ilang rocket attacks, Bumuti na ang sitwasyon sa mga lugar sa Israel at Gaza Strip na apektado ng digmaan.
Last night, in the most difficult phone call in my career, I spoke to the wife of one of the victims to inform her of this sad news and to convey our sympathies. I promised her that the embassy will provide all the necessary assistance she needs. The President will also speak to her today to convey his personal condolences and offer additional assistance. The embassy will not disclose the identities of the deceased in line with the family's request for privacy at this very difficult time. May the memory of our kababayan be a blessing.
Iginiit ni Transportation Secretary Jaime Bautista na walang basihan ang mga alegasyon ng katiwalian laban sa kanya at nagbantang kakasuhan ng mga magpapakalat nito. Sa kanyang pahayag sa isang Facebook video ng Department of Transportation, sinabi ni Bautista na labis niyang ikinalulungkot ang mga di umano'y walang basihang alegasyon ng pagkakasangkot niya sa katiwalian. Giit niya, hindi siya tumanggap ng anumang pera o pabor mula nang siya'y maupo bilang kalihim ng ahensya. Nitong Martes, sinabi ng Transport Group na Manibela na mismong Executive Assistant ng suspendidong hepe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Teofilo Guadiz III ang nagulat sa kanila ng di umano'y katiwalian sa loob ng ahensya. Ayon kay Jeff Tumbado, dating Executive Assistant ni Guadiz, hinahatid nila kay Bautista ang perang mula sa pangingikil na aabot sa 5 milyong piso. Nanawagan naman si Senador Grace Poe, chairperson ng Senate Public Services Committee, na itigil muna ang implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Samantala, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na maaga pa para magbigay ng anumang pahayag hinggil sa mga akusasyon ng katiwalian laban kay Bautista. Habang patuloy ang investigasyon, nanindigan si Bautista na hindi niya hahayaang mabahira ng kanyang pangalan at mas mahalaga ang integridad kaysa sa anumang kayamanan.
I am saddened by the baseless allegations being thrown at me that I am involved in corruption. Please allow me to categorically say that I never accepted any money or favor since assuming the post of Transportation Secretary. When I took the helm of Department of Transportation, I vowed to serve the country and the Filipino people with integrity, which to me is more precious than any material wealth. I intend to strongly defend the truth and my name, so I plan to file the appropriate formal complaint to whoever has been maligning me. While these allegations may have distracted us from our work, I vehemently deny involvement in any corruption or inappropriate activities.
27 mga Pilipino sa Cambodia ang nakatakdang pauwiin ng pamahalaan ng Pilipinas matapos na mabiktima ang mga ito ng illegal recruiter. Nagpadala na ng team ang Department of Migrant Workers sa Cambodia para magpaabot ng tulong sa mga biktima. Kabilang sa mga ipaabot na tulong ay financial at legal assistance, pati na rin ang psychological first aid sa mga nasagip na Pinoy. Ayon kay DMW Officer in Charge, Undersecretary Hans Leo Cacdac, nailigtas sa mga biktima noong ika-26 ng Setyembre sa tulong ng Cambodian National Police o CNP. Pumasok anya sa Cambodia bilang mga turista ang naturang mga Pilipino noong Enero ng taong ito para magtrabaho bilang tech support representatives, ngunit pinilit silang magtrabaho sa isang online scamming facility sa Osmak District malapit sa Thai border. Kasalukuyang binabiyahe ang mga ito patungo sa isa pang online scamming facility sa lungsod ng Sihanoukville nang maharang sila ng CNP. Ayon sa DMW, patuloy na nakikipag-ugnayan ng ahensya katuwang ang Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Phnom Penh, pati na sa Ministry of Social Affairs, Veterans at Youth Rehabilitation ng Cambodia sa pagproseso at dokumentasyon ng mga biktima upang agad silang maibalik sa Pilipinas. Una nang nagpalabas ng babala ang DMW sa mga Pilipino na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa na mag-ingat sa mga illegal recruiter at human trafficker na nag-aalok ng trabaho sa ilang bansa sa Southeast Asia tulad ng Cambodia at Laos. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.